Yan, good morning. Mac on Wheels here, no? So, bigyan ko lang kayo ng konting tip sa paglalagay ng porma, no, ng column o poste ng second floor. Alright? Third floor na pala to. So, ito yung sample, no, na poste natin dito sa pinapagawa natin. Para may idea lang din kayo para sa mga nagpapagawa na baguhan, para magkaroon ng idea. So, ito, no? Tignan nyo. Ito yung poste. Yan, yun yung poste sa gitna. Yan. Makikita nyo, naka-brace yan. Apat yung brace niya, dugtungan. Tapos, ito naman yung poste sa gilid. Ayan. So, pag magpo-poste kayo sa gilid, kailangan nakasagad dyan. Ayan, nakasagad. Tapos, itutukod nyo lang yan dito sa dowel, no? Ganyan. Tapos, hinuhulugan to. Ayan. Dapat dyan nakahulog. Ayan. May poste rin yan. Naka ano rin yan to, nakakonekta. Ganun din tong gitna. Ayan. Tatlo yung binuhusan namin kahapon na poste. So, kung papansin nyo, yan, may mga ano yan, sinturon, yan. Pagitan ng sinturon yan. Apat-apat kada poste. Yan, kung mapapansin nyo, 1, 2, 3, 4. Yan. Yung silbi ng sinturon na yan, para hindi yan bumuka pag naglagay na kayo ng halo. So, yan. Ayan lang yung mga idea, no, sa pag poposte, lalagay ng porma. Pag sa gilid, tsaka gitna. Ayan. Ayan yung mga halimbawa ng mga support na gagawin nyo. So, yan. Ito, sobrang dami ng pako rito. Tatanggalin natin. Ayan. Ayan. Ayan, oh, nakakonect yan dyan, oh, kung makikita nyo. Ayan, oh. So, kita nyo yung forma. Tuwid na tuwid. Yan, mga 2x2 lang yung gagamitin nyo dyan. Alright. So, yan. Ngayon, pinukpok yan kahapon. Vibrate lang, ginamit ng vibrate. So, yan. So, tatanggalin na natin tong forma kasi tuyo na to. Kahapon pa to eh. Let's go.